O aking mahal na ina, super proud ako sa iyo kasi kahit mahirap tayo, pinag-aral mo ako. O sadya mo pambigay ang lahat ng gusto ko. Pasensya na kung minsan medyo matigas ang ulo ko, pero promise sa iyo ma, na ako'y magtatapos nang sa kahirapan tayo ay makaraos. Isa lang aking hiling sa may kapal, yun ay sana ang buhay mo pa ay magtagal dahil suklian ko pa ang iyong mga paghihirap. Ako'y magtatyaga at ako ay magsusumikap dahil natiis mo din ang lahat ng paghihirap para lang meron kang mapapakain sa amin. Iyong nilalabanan ang lahat ng suliranin. Kahit pagod ka na, sumasabay ka lang sa hangin. Lahat ginagawa mo basta bang para sa amin. Salamat sa iyo ma, mahal na mahal ka namin.
Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap ay kakayanin ko. Marami nang humadlang, tuloy ng laban, dahil dito sa mundo ang sumusuko ay laging natatalo. Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap ay kakayanin ko.
Medyo bata ako, pangarap ko maging pulis. Kahit maging marupok ko lang pulis na masulit na tumalang. Wala akong pera papaaral para ang kaunod lang ko lagi ay mabagal. Pangarap ko na maabot lahat ng gusto ko. Mag-aral sa sasakyan at bahay na tatlo, makakain ng ama, makalis sa inan, makabili ng damit na mabango pag tinignan. Pagtanda ko, lahat ng mga chicks ay tititig kasi mayaman na ako kahit tamo ka pinibig balang araw. Magpapatangos ng ilog, bawat kala ko'y biton, hindi na ko nakabayok. At saan sa pangarap ko, hindi ko masungkit. Masyado ko nasulit ang lakas ng pagkasulit. Aabutin ko ang lahat ng aking pangarap. Kaya sa ngayon, sisimulan ko na sarap.
Mangarap ka, abutin lahat ng gusto, kahit na mahirap ay kakayanin ko. Marami nang humadlang, tuloy ng laban, dahil dito sa mundo ang sumusuko ay laging natatalo.
Sa paglalakad ko marami ang nakaharang. Pagsubok at mga di matukoy na kalaban. Ako'y matapang lang kapalaran ng kalaro. Parang kawian na sa bagyo ay nakatayo, napakalayo. Kung bakit susukatin ko ang oras, hindi ko sasayangin na makukuha ang oras. Yung hawak ko ang lapis parang kasunog ang kapit. Ako ay nagsulat imbes na maglaro sa batis. Huwag kayo mag-alala, marami pang paraan.
Ina mo, may tambol pa.
May mga biyaya na sa ating nakalaan. Alam ko marami may mga gutom na kabataan. Sabay natin mabuhay ng guhit sa kapalaran.